Pagmasdan mo ang kapaligiran, di ba walang perpektong hugis, walang perpektong larawan kung saan sumisimbolo ng kaayusan. Katulad natin, walang perpektong pamilya, walang perpektong tao, walang perpektong ugali, walang perpektong plano. Pero may perpektong Diyos. May perpektong tagapayo, walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Siya ang nagbibigay ng kapayapaan sa mga puso natin at isipan kung tayo'y susunod na naaayon sa kanyang kalooban. Pagkat mabuti ang Diyos, wala siyang hinihiling, wala siyang hinahangad, kundi ang mapaganda at maging panatag ang ating kalooban, ang ating buhay dito sa mundo. Mahalaga ang bawat kaluluwa sa piling ng Panginoong Hesus. Kaya ano pa, piliin natin ang kalooban ng Diyos. Piliin natin sa kabila ng kahirapan, sa kabila ng ating kakulangan. Huwag tayong mahiya. Kung tayo nagkamali, handang magpatawad ng Diyos. Handa niyang baguhin ang buhay natin kung susunod tayo na naaayon sa kanyang kalooban. Kaya, habang tayo nabubuhay sa mundo, habang tayo nandirito, samantalahin natin ang pag-ibig ng Diyos. Samantalahin natin ang blessing na nag-uumapaw na nakahanda sa ating buhay.